Ayan. Galing nga pala ito kay Ma'am Divine Alonis. Ito po ang laman niya. Start na po tayo. Yung una ay si Margaret. Ayan, si Margaret. Ito nga pa si Margaret. Si Margaret, si Margaret. Ayan. Three heads na. Nalagas isa yan. Margaret. Butit nilagyan ni ma'am ng ano name. Ayan, nakalagay sa newspaper. Balik natin sa newspaper. Tapos ito, pangalawa, si Ice Cream. Ayan, si Ice Cream. Buksan natin si Ice Cream. Ito nga si Ice Cream. Ang dami na niyang new roots, oh. Ayan, oh. Daming new roots. Ayan, si Ice Cream. Next, si Pink Hat. Ayan, si Pink Hat. Ayan, si Pink Hat. Ayan, marami ng roots. Mga new roots, ang ganda. Yan, oh. Maganda talaga si Ma'am Alonis mag-air dry. Kasi, ano to, 3 days na sa LBC, ngayon ko lang nakuha. Kasi lagi ako nakalimot. Busy kasi. Yan oh, wala masyadong mushy. Maganda. 3 days oh. Ganda si Ma'am Alonis mag-air dry. Yan, si Pink Hat. Next, si Exotic Lawi. Tingnan natin si Exotic Lawi. Kung maganda din ba.
Ito si Exotic Lawi. Yan. May new roots din, no? Kunin natin yung mga dry leaves niya. Ayan. Pwede na itong itanim kasi may mga new roots na. Ayan. Next naman, si Paul Bunyan. Yan o, si Paul Bunyan. Ayan, si Paul Bunyan. Cute. Yan oh, maganda din yung ano niya, may new roots na. Ayan. Ay, hindi mag ano. Yan, si Paul Bunyan. Kuha natin ng mga dry leaves yan. Ang ganda pa nila oh. Kahit 3 days na sa ano, sa LBC. Maganda talaga si Ma'am Alonis mag air dry. Ito si Raindrops. Dami ko nang na-order na raindrops. Hindi ko mabuhay-buhay dito sa Lowland. Ito, tingnan natin galing kay Ma'am Alonis kung mabubuhay ba ito dito sa Lowland, dito sa Davao. Ito. Ito si Raindrops. Yan, ang dami. Ang laki na yung mga ano niya, oh. Yung mga parang bukol-bukol niya. Yan, ang laki. Kaso, wala masyadong new roots. May isa lang ako nakita new roots. Sana mabuhay ka raindrops dito sa Lowland. Please, para magkaroon ako ng raindrops. Ayan. Next, I see variegated roly-poly. Ayan o, si roly-poly. Ayan, ito si roly-poly. Variegated roly-poly. May new roots na din siya. Hindi lang masyadong ano, halata. Yan. Yan o, may new roots. Si Roly Poly. Next naman ay itong si Variegated by Nisi. Yan. Ito, pangalawang order ko na to ng Bainisi. Na RIP na din yung <laughs> ano ko, una kong na-order. Ito kaya try natin kay Ma'am Alonis kasi kay Ma'am Alonis may mga new roots na bago niya pinadala dito sa Lowland. May new roots na.
Yung unang order ko sa kanya, maganda din. May new roots din yun. Ito, tingnan natin kung, ay! May mashi! Ay, Diyos ko. Huwag naman sana lahat. Ayan, may new roots na. Kaso, ito ang nangyari. May mga nagmamashi kasi. Kasalanan ko to naman. Hindi ko kaagad nakuha sa LBC. Ayan oh. Variegated by Nisi. Sana mabuhay ka. May new roots naman siya. Maraming new roots. Oh, ayan oh. Kita nyo ba? Mga maraming new roots. Ayan, hindi mag-focus. Ayan. Balik natin sa lagayan kasi para hindi mawala yung mga name niya. Kaunti na lang natira, oh. Kawawa. Next, I see. Ano to si Neon Light. Neon Light. Ito si Neon Light. Yan, ang ganda ni Neon Light. Dami din niyang new roots. Ayan. Pwede nang itanim agad. Wow, ang dami new roots. Ito ang maganda kay Ma'am Alonis mag-order. Kasi may new roots na. Dami niya talagang new roots. Ayan, si Neon Light. Balik natin sa lagayan. Next ay si Blue Prince. Ayan, si Blue Prince. Tingnan natin si Blue Prince kung okay lang ba. Ito nga si Blue Prince. Dalawa na sila ni Raindrops yung wala masyadong new roots. Yun oh. May new roots pero isa lang yung nakita ko. Ayan, dalawa sila ni Raindrops. Next. Next naman ay ito si Stinky. Ayan si Stinky. Parang malaki si Stinky.
Ito nga si Stinky. Yan oh. Nakita ko to kay Ma'am Mary Jane's Garden. Ang ganda ng Stinky niya. Marami siyang ganito. Tingnan niyo yung mga roots niya, parang mga pansit. <laughs> Ayan, si Stinky. Ayan. Next naman ay si Variegated Helba. Helba, Jelba. Ito. Ito si Variegated Helba. Helba or Jelba. Ayan. Si Variegated Helba. Next naman ay si ito, si Variegated Hulwai. Ayan, si Hulwai. Next. Ayan. Si Variegated Hulwai. <laughs> Ayan. Next naman ay ito si Lia, ano to? Lewis? Lewis yata? Santa Lewis? <laughs> Hindi ko ano yung name niya. Ayan. Ayan na siya. Si Lewis. <laughs> Tama ba yung pagka-pronounce ko sa name niya? Lewis. Ayan oh. Dami ding ano, new roots. Ayan. Next ay ito, si Diamond Tape. Ang dami ko nang na-order na Diamond Tape. Kaso namamatay. Ito, try natin kay galing kang Ma'am Alonis kung okay lang ba. Kasi dami ko nang na-order na Diamond Tape. Puro ano, nag-RIP. Ayan. Sana ito mabuhay na talaga. Wala pa namang new roots. Ay. Akala ko may new roots din. Akala ko makabuhay na ako ng Diamond State. Ayan oh, ang ganda pa naman oh. Ayan si Diamond State. Sana mabuhay ka na.
Next naman ay si ito, malaki. Si Red Champagne. Ayan, si Red Champagne. Alam nyo, marami na akong champagne dito. Natatakot ako parang ano, parang mag ano na, mamaalam na yung iba. Yung maliliit. Ayan, si Red Champagne. Maraming mashi. Pero okay lang kasi marami din siyang new roots. Yan oh, daming new roots oh. Ang ganda. Maraming new roots. Ito lang yung ano, yung pinakamalaki kong champagne. Yung nandito na mga champagne ko, maliliit. Kunin natin yung mga mashi. Pero kung nakuha to sa LBC ng maaga, hindi siguro to magkaganito. Hindi siguro magmamashi. Daming mashi talaga niya, oh. Ayan. Si Red Champagne. Next, yung last na. Yung last na to. Ano kaya to? Walang name. Baka free ni seller. Ah, Etna. Ah, si Etna. Ito din si Etna. Hindi mabuhay-buhay sa akin si Etna. Sana ito mabuhay na. Ayan. Ay, may nalagas na isa. Sayang. Wala din siyang new roots. Ay. Sana mabuhay ko, Etna. Walang new roots. Ayan, oh. Ay! Ang daling matanggal ng leaves niya. Oh! Tanggal ka agad. Ayan, si Etna. Sana mabuhay ka, Etna, dito. Ayan na po sila lahat. Sorry. Ayan sila. Pasensya na po sa mga newspaper. Hindi ko natin kasi may mga name yan. Hindi ko kasi kabisado yung mga pangalan nila. Ayan.
Sinama ko na yung mga newspaper. Yung galing sa pinag-ano niya. Sinama sa mga plants. Ayan sila lahat. Thank you, Ma'am Alonis, sa mga plants mo. Ganda siya kahit 3 araw na siya sa LBC. Pero maganda pa din. That's all for today. Thank you for watching. God bless. Ayan po.